Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin ng isang ngiwi diversion tactic ni Bangag para pag-usapan na naman siya. Halatang halata eh, no? Nakakatawa lang. Talagang gumaganon-ganon siya, no? Sa angle na yun. Ngumingiwi-ngiwi talaga siya, no? Gumaganon-ganon talaga siya. Nagsasalita siya, no? <laughs> Pero gaya po ng sabi ko, wag po tayong magpapadistract sa diversion tactics niya.
Tama.
Okay? Patuloy po nating itanong kung saan na ba nila dinala ang pinagbentahan nila ng gold reserve ng Bangko Sentral. Yun yung magandang sagutin nila. Di ba? Ang dami pa nilang cheche bureche eh. Wala nga silang komento sa pangyayari na yun eh. Di ba? Halatang gusto nilang itago sa atin yun. Yung bentahan ng gold reserve na yun. Halatang halata mga idol, kaya wag po tayong papadistract. Okay ba? So ngayon naman mga idol, alam nyo ba na COA na pala mismo ang nagsabi na walang misuse sa confidential funds ni VP Sara mga idol? COA na mismo nagsabi ah. Binanggit na rin po ito ni Idol Jay Sonza. Ayon sa kanyang post, COA clears the Office of the Vice President and Vice President Sara Z. Duterte on the 125 million confidential fund issue. Ayon sa kanya, walang mali sa paggamit ng alinmang bahagi ng 125 million confidential and intelligence funds. Walang katiwalian, walang ninakaw, walang binulsa, lahat ay naaayon sa batas at mga alituntunin ng Commission on Audit or COA. Lahat daw po ng paratang laban kay VP Sara at sa tanggapan ng pangalawang pangulo hinggil sa 125 million CIF ay pawang walang basihan, malisyoso at paninirang puri lamang. Kaya naman vinerify ko po ito mga idol. Pinanood ko ulit yung video at sinabi nga po ito ng COA during that hearing mga idol. At di lang yan, para mas patotohanan pa ang sinabi ni Idol Jay Sonza, ito po ang katibayan namin mga idol. Watch.
May I know kung saan po nagastos yung 125 million? Was it spent in accordance with the rules, regulations, and protocol on the expenditure or on the use of confidential funds?
Yan na guys. Ay, bago nga pala ang lahat, shout out po sa nag-edit ng video na to. Napakaastig mga idol. Sobrang galing. Saludo ako sa kung sino man ang nag-edit ng video na to. Paggamit ako mga idol ha. So yan po ang question nila mga idol. Ang gustong sagot ng congressman na to is no. Para makahanap sila ng butas for impeachment complaint against VP Sara. Mga siraulo talaga eh no? Watch what's gonna happen mga idol. Tingnan nyo po kung anong magiging sagot ng COA dito. Game.
Yes, Mr. Chair. As indicated sa accomplishment report po, na-liquidate naman po nila based on confidential expenses as required by the joint circular po.
Aroy, oh my God. So yan mga idol, dun pa lang I rest my case na mga idol. Tapos na dapat ang usapan. Dapat nga lahat nga ng mga tao dyan nagsiuwian. Nagamit naman pala ng tama ng OVP eh. Ano pang ginagawa nyo dyan, di ba? Loko tong mga to eh, no? Dapat talaga nagsiuwian na lahat eh, no? Yun lang naman pala kasi ang gusto nilang malaman eh, di ba? So ano pang relevance para ipagpatuloy pa ang stupid hearing na to? Di ba mga idol? Nonsense na eh.
Nag-issue po kayo ng notice of disallowance?
Di ba? Halatang halatang dismayado tong congressman na to sa answer ng COA eh, no? <laughs> Halatang halata sa body language at sa mga tingin niya eh, no?
Mr. Chair, as to yung first finding, meron po kasing specific requirement ang joint circular na document na hindi po nila nasubmit or nagsubmit sila pero hindi po sufficient siya to answer the requirement of the joint circular, Mr. Chair.
Oh, so yun naman pala ang dahilan eh. Kaya sila nag-file ng notice of disallowance. Napakadaling resolbahin yan. Sadyang pinalaki lang nung nag-expose niyan eh, no? Pinalaki lang ni Quimbo yan eh. Nung pinagsigawan niya na may notice of disallowance ang COA sa OVP sa confidential funds na ginamit nila ng 11 days. Eh di wow, di ba? Second week na ata ng December or magsi second week, I think December 20 ata, nung nilipat yung funds na yon sa OVP from OP, di ba? E di nagmamadali talaga ang OVP na i-liquidate or i-distribute yon sa mga beneficiaries ng kanilang mga programa. Siyempre magatapos na po ang taon. Babalik lang sa treasury ang pondo na yon. Sayang lang kung di naman makakarating sa ating mga kababayan, di ba? Kaya reasonable lang yung ginawa ng OVP, mga idol.
Yes.
Yung 125 million, parang ginamit po yan in 132 areas.
Hindi po ba sa tingin ng COA, eh, medyo kwan ito? Medyo imposible?
Namuto. <laughs> Di ba? Sinagot ka na ng COA ng factual answer, tapos babarahin niya at sasabihin niya na hindi po ba ito'y imposible? Nak ng toko ang mindset yan, no? Ano ba naman yan? Parang tinanong mo ang bata ng 1 plus 1, sinagot ka ng 2, tapos sinagot mo yung bata na di ba imposible yan? Di ba dapat 11? Parang ganun eh, no? Talagang congressman to eh, no? Abno ang putya. Parang ogag lang eh, no?
Based on other, ano, parang okay lang naman.
Kami po ay
Oh, di ba? Sa COA na mismo nagsabi na okay lang naman daw yun. Pero di pa rin siya talaga satisfied sa answer ng COA, eh, no? Talaga naman.
Gumagamit din po ng intelligence fund. Ay nanggaling po ako sa service eh.
Oh, yun naman pala. Ano ngayon? Eh baka naman kasi babagal-bagal ka sa serbisyo mo. Eh talagang mahihirapan kang i-distribute sa mga beneficiaries ang pondo in a short period of time, di ba? Mabagal kay. Hindi kayo organized eh. Baka wala ka pang tao, baka ikaw lang ang gumagawa nun. Kaya imposible po talaga yon para sa'yo. Di ba? Parang imposible po yata yun. <laughs> Taragis na yan, sa'yo ah. Kaya ang OVP, organize yan. Babae po ang VP natin. Hindi po lalaki.
Tama.
Okay? Itong congressman na to eh, no? Nasa ayos eh.
Mr. Chair, ang identified lang po ay number of areas, pero pwede din pong i-consider yung kung ilang tao po yung pinag-spenda ng funds.
Oh, di ba? COA na may sagot niyan ha. Pero guys, tingnan nyo kung ano na namang banat ng congressman na yan, mga idol. Watch.
Mr. Chair.
But the liquidation report does not say so. In-assume na lang ninyo yun eh.
Di ba? Anak ng pusang gala ka. Inassume nyo na lang yun eh, di ba? Ano klaseng utak meron tong congressman na to, no? Sinagot ka ng factual answer, ayaw mo. Dapat kasi, congressman, alam mo meron akong payo sa congressman na to eh. Dapat kasi binriefing nyo ang mga resource person or witness ba yung mga taga-COA na yan? Na ang tatanggapin nyo lang na sagot sa mga questions nila sa inyo ay ayon sa gusto nilang sagot nyo. Di ba dapat ganun? Alam mo yung dapat ang sagot sa question na nagamit ba yung funds ng tama ay dapat hindi po, Your Honor. Di ba? Naghuhukay kayo ng basurang maibabato kay VP Sara. Ayan tuloy, nagmukhang mga basura kayo. Real talk yun, mga idol. Busit na yan.
Mr. Chair, meron po silang submitted na mga documentary evidence.
Okay, Mr. Chair, I rest my case. Uwian na.
Okay.
Tignan nyo itsura nyo. Tignan nyo itsura niya, di ba? Halatang napahiya siya, eh, no? Nako, itong congressman na to, eh, no? So far, ano na bang nahukay nyo kay VP Sara?
Wala pa rin, di ba? Kaya utang na loob, itigil nyo na yan mga boss. Bagkus pag-usapan nyo na lang kung paano gagawing 20 pesos ang bigas na pinangako ng amo nyong si Bangag. Di ba? Dapat yun ang pinag-uusapan nyo eh. O kaya yung nasaan na ang report ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa na-generate kuno nilang revenue sa pagbebenta nila ng gold reserve ng Pilipinas. Di ba? Halos 25 tons of gold yun. Dapat yun ang sagutin nyo. Or dapat imbestigahan nyo. Di ba? Kaso alam ko naman na hindi nyo yung tatalakayin kasi alam nyong mapapahamak ang amo nyo sa ganong investigasyon at hearing. Baka mamaya mautal-utal lang yun, wala kaming maintindihan sa kanyang mga saying. Nag-rhyme lang po ako, okay? So ngayon mga idol, nalaman po nating lahat na wala po talagang mali at walang ninakaw na pondo ang OVP o si VP sa confidential funds na pilit sa kanyang pinapangtira. E ang tanong, bakit hindi ito binanggit ng mainstream media? Para ano? Para manatili sa mga isipan ng mga tao ang black propaganda nila. Diba? Well, unfortunately, may social media na. At hindi naman namin hahayaan na magtagumpay sila. Kaya magtulungan po tayo mga idol. Yung mga ganitong klaseng video, i-share nyo po ng i-share para malaman ng lahat ang katotohanan at pawang katotohanan lamang. At para po hindi magtagumpay ang kanilang kasinungalingan. Okay ba mga idol? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.